Malaki ang naging papel ng sworn affidavit ng whistleblower na si Sergeant Orly Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa flood control anomaly. Ito ang sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon matapos ang rekomendasyon nito sa Office of the Ombudsman para sampahan ng kaso si dating House Speaker Martin Romualdez at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, para sa abogado ng I C I, ang sworn testimony ni Sergeant Guteza ay kontra sa ginawang video ni Zaldy Co na hindi naman pinanumpaan. Dagdag pa ng kalihim, bukod pa sa lahat ng kanilang isinumite sa Ombudsman ng mga alleged contract na naturang kongresista, ay magiging dagdag testimonya rin ang sinabi ni Orly Guteza.
Links are, uh, nung naging speaker si Speaker, former Speaker Martin Romualdez, ang naging Committee on Appropriations head ay si Congressman Zaldy Co. No, ito naman ay factual. No, ito ay factual. Pero meron ding mga testimonya, specifically yung testimonya ni Sergeant Guteza, na nagpo-provide ng uh, testimonial uh, evidence as to uh, payoffs that were made to both um, former Speaker Martin Romualdez and to former Congressman Zaldy Co. No, kaya nga may kasamang recommendation of direct bribery. Kasi in direct bribery, uh, may kapalit yun. Ibig sabihin, para makakuha ng kontrata, ang isang kontraktor, meron siyang ibinibigay na, na kickback on the porsyento. Yun ang testimonya ni, uh, ni Sergeant uh, Guteza.
Matatandaang isiniwalat ni Guteza ang umano'y pag-deliver nito ng male-maletang basura o ibig sabihin ay pera na hindi lang humigit kumulang tatlong beses sa mismong bahay ni Co at Romualdez. Una nang pinagdudahan ng kredibilidad ni Guteza matapos na lumabas ang reklamong falsification dahil umano'y pineke ang pirma sa notaryo ng kanyang sinumpaang salaysay. Mariin namang pinabulaanan ng Philippine Navy ang alegasyon na itinatago ng militar ang surprise witness sa si Guteza dahil hindi pa rin ito nagpapakita hanggang sa ngayon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manchi Lemprido, Tatak R M N.